Dito po ako sa Princess Auto. Ito, bumibili ako ng sariling tools kasi dapat i-provide mo ang tools mo. Kaya, ito, tingnan natin dito yung mga mura. Ito, pwede to. Yan. Yung kailangan ng torque wrench. Mabibinat ata ako nito. Para sa sasakyan.
Ano?
Ha? <laughs> Ang dami na yan baka. Ha? Hindi ko nga alam eh.
Kompleto na pala to.
Ayan. Sobrang mahal yung ano, mga tools. So, tama na muna to. Tsaka na lang. Hindi ko alam ang ano. 174, 174. Yun ang nakuha ko eh. Ito $36. Yun na. Tsaka na muna to. 44 to. One set. 145. Ito. 31 da. Wow. Yung knee pad naman. Yun, kompleto sila dito. Oh. Yung mura lang na knee pad para
Ito yung pinakamura nakita ko eh. Hindi ko ano.
may 6 ano.
Hindi, ito. 12.99, ganyan. Oo, 29. Kaya kumuha ka na lang.
Kaya ito na lang.
Yan, pwede na yan.
Oh, pwede na to. Oh. Oh. Ano pa ba?
12.99. Oo.
Goggles.
Yung mga plus tax ko yan, baka natin
Oy, baka mamaya itong goggles natin.
Sombrero, nakasale to eh, $9. Baka mo. Ayan, kailangan mo yan.
Bibili tayo. Yan, nakakuha na kami ng ano.
Tara, magbayad na tayo.
Ito. Oh. Yun. Ginto, ginto. Ayan. Ratchet. What ratchet? Too much.
Wow. Yes. Ito siguro. 69 plus tax. Ayan. Yep, si Christopher.
Dalawang araw na lang yung sahod yan.
Yan.
Oh, dalawang araw.
<laughs> Mukhang lalagnatin ako, bro.
Ha?
<laughs> Mukhang lalagnatin ako, ha. Naka 300 ako sa tolls. Pambihira.
Kailangan mo naman.
Yeah.
Saka magagamit mo naman.
Yeah. 373. Tapos ng pamimili namin sa sana Princess Auto. Ayan. Ayan. Sige, mamaya na lang. Yeah. 373, pambihira. Okay, Diyos ko po.
Kailangan mo yun eh.
Oo.
Trabaho ka na, mga ano, isang araw mo lang, bayad na yan.
<laughs> Oo, eh.
Oo, sa trabaho, di ba?
<laughs> Mahal pa lang.
Ano ngayon, parang mahal pa lang. Kaya wala pang pera eh.
Oo, kasi wala pa tayo. Oo.
3 sides. Tama. Taxi road. Yan na.